Sa ngayon, nakakalima. Alhamdulillah, lima. Limang, kailangan ko pa ng tatlo. May mga nakausap na ako na sa mga napakagandang paliwanag nila, eh tinatanggap ko naman na hindi sila pumirma. At yun ang mga bagay na ikinatutuwa at ikinalulungkot. Kasi siyempre, ikinatuwa dahil buhay ang demokrasya sa Senado. Nalulungkot dahil hindi ko pa nakukuha yung 8 boto hanggang sa ngayon.
Sir, are you hopeful na makuha, may 7 days, parang 5 days na lang, sir, no? Or 4 days left for you to get the remaining 3 signatures, sir?
Oo. Inshallah, personal akong tumatawag, personal akong humihingi ng kahit na 5 minutes doon sa mga miyembro. Mayroon pa akong bukas, mayroon pa akong Sabado, Linggo. Sana mapagbigyan pa tayo ng mga hindi pa nagsasabi ng hindi sila pipirma.
Sir, gaano po, ay, isa lang. Sir, gaano po kahalaga sa inyo na mabuo yung 8 signatures para hindi ma-contempt si Quiboloy po?
Napakalaking bahagi ito para sa akin, una, sa usapin ng demokrasya. Kasi talagang ang mga inyong mga senador ay lalo na ako, no? Kung mapapansin nyo, kapag ka yung paggalang na ibinibigay ko sa kapwa senador, masyadong mataas sa akin yun, yung ganong klaseng ano. Kasi democracy tayo eh. Katulad nitong kay Ma'am Senator Risa Hontiveros, sa malalim na pagpupugay at paghingi ng paumanhin sa kanya, eh, ako talaga eh, nakikiusap lagi sa kanya at humihingi ng paumanhin kung ako'y sumasalungat. Hindi sa kadahilanan na gusto ko siyang sagasaan o ano, kung hindi yun ang pangalan ng demokrasya dito sa Senado. Kaya ano man ang kahinatnan nitong aking mosyon na bawiin sana yung contempt, ang mahalaga sa akin dito, pinaglalaban ko to kasi demokrasya ito eh. Magkakaiba tayo ng prinsipyo, hindi ito usapin ng kaibigan ko, si pastor. Hindi yon, walang ganong klaseng ano, hiwalay yon.
Ang aking paniniwala dito, ito ay nasa DOJ na. Hindi naman siguro kalabisan kung hingin natin sa ating mga kasama na wag nang dalawang sangay ng gobyerno pa ang gagawa ng investigasyon. Merong judiciary, meron pang House, meron pang Senate. Parang ano yon, sa resources ng gobyerno, parang nandun na sa isang, parang masyadong magastos ba sa aking palagay. Pangalawang punto, in aid of legislation, pagka inisip ko, kapag ito ay pinag-usapan natin, ng palalimin natin, ng palalimin, ng umaabot sa iskandalo, eh parang para sa akin, ano, malinaw na, ano ba to? Parang sa konstitusyon natin, meron talagang paghihiwalay ng Estado at religion. Dito, sa nakikita ko, pagka nagpatuloy sa ganitong proseso, parang sinasaklawan na ba natin, magkakaroon ba tayo ng mga panukala na sasagasaan natin ang religion? Kasi ang papunta at papunta na to eh, hindi na, wala na kay pastor yung ano, napupunta na doon sa buong organisasyon, sa buong religion nila. Para sa akin, ano, total, andyan ang judiciary, sila talaga ang pwedeng magsagawa ng investigasyon, sila talaga ang pwedeng magbigay ng parusa. Aba, eh, siguro, pagkatapos nilang magdesisyon at kung ano ang ilabas ng judiciary, yun ang kunin namin sa legislative at doon kami, in aid of legislation, gumawa ng batas. Pero siguro sa pagkakataong ito, pinakamainam dito, eh, para sa aking paniwala, inuulit ko po, nirerespeto ko, ginagalang ko, para sa akin, karapatan ni Senator Risa Hontiveros na ilaban ito. Eh, ako din po ay may opinion. At yan ang opinion ko. Nandyan na yan sa DOJ, iwan na natin sa kanila. Siyempre, sayang nga dahil ang kailangan pumirma dyan, mga miyembro. Eh kung nagkataon na miyembro sana si Bato tsaka si Tolentino, di sana may apat na ako. Eh ngayon, dadalawa kami ni Senator Go na PDP Laban, si Ma'am Tita Mama Bear Cynthia Villar, tatlo, si Ma'am Gabriela Silang Marcos, pang-apat, at si Super Rider Senator JV Ejercito. Lima kami. Kulang pa kami ng tatlo, boss. Oo.